Singer, lahat sila singer.
O, merienda. Oo, oo, oo. Fudge, oh, dito ka. Dito ka sa akin. Mm. Here.
Pero si Miss Fox, sino hula mo celebrity singer?
Kanina number two.
Mo?
Piliin mo lang sino
<laughs> Want more? You want? Ay.
Number one!
Oh.
Paniwalain mo na kaming ikaw nga ang the one.
Come. <laughs> What? Fudge. One, ano? Do you want more? Ah, ah, ah. Here. Very good. Ano? Kulang pa? Mm, ah, ah. Ito, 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 ito. Ah. Fudge, come here. Come. Come here. Here, here, here. Fudge, parang nakarami ka na. Oh, sige. Kung gusto pa, go, oh. Oh, diba? <laughs> Oh, ano pang inaantay mo? Wala na, naubos mo na. Fudge, Fudge. Ano, wala na, tama na. Ha? Ang, ang dumi mo. <laughs> Oh, meron kami ibang pagkain. Ah, Fudge. Eto na. Ah. Ito naman. Wait lang, wait lang. Ayusin natin. Ayan. Ang dumi mo. <laughs> Maligo ka ha. Ay, bukas hapon na pala. Fudge, bukas maliligo ka ha.
Oo. Ako nung una number one eh. Tapos parang nag-number two ako.
Number one, magaling. Number three, magaling.
Wow, final guess.
Mahirap. And Pops.
Wow, ang hirap to.
Pwede ba magtanong ulit?
Sige po.
Sa, si number two, nakatrabaho na ba kita na show? Yes. Uy!
How about me? Did we, tayong dalawa, nag-show na?
Yeah.
Ah,
Yeah! Sino, ako o siya?
<laughs> Ang dumi mo, Fudge. Ayan na, ayan na ha.
Yes, I think we all agree.
Solve ka na, Fudge, ha.
Sino, sino, sino?
Ayan na, oh.
Si Miss Regine po.
Very good.
Number two.
Number two!